Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga tanga na mga Filipino na ang hilig-hilig nilang pumunta kay Tulfo na hindi naman sila natutulungan sa kaso, instead kayo ang tumutulong kay Tulfo para payamanin nyo sa YouTube. Kapag may kaso kayo, dapat dumulog ka sa abogado, hindi kay Tulfo. Kasi hindi lawyer si Tulfo. Hindi masusolve ang kaso nyo sa pagpunta sa sikat na tao na hindi naman abogado. Wala kasi kaalam-alam ang mga Filipino. Hindi nyo ba alam niloloko lang kayo ni Mr. Tulfo? Kasi si Tulfo hindi yan abogado. Walang alam gumawa ng pleading submitted to the court. Segi, para malaman nyo na walang alam si Tulfo gumawa ng pleading submitted to the court, pag-agawan ko yan ng isang kaso at sasabihin niya kung anong mga legal remedies. Gusto ko walang daldalan. Dapat gawan agad ng papeles para mapahiya kayo na yung iniidolo ninyo ay walang alam sa batas. Nagpapanggap na abogado, hindi naman lawyer, kung umasta sa TV feeling niya lawyer siya, ha ha ha, kayo naman mga tanga, hangang-hanga. Ang pag-aaral ng law ay hindi yan kwentuhan nina Tulfo at Robin Padilla at Lito Lapid at Bong Revilla na yabang-yabang lang ay ayos na. At hindi yan paartehan ng mga candidates ng Miss Universe at artista na ikikimbot mo lang ang puwet mo at magsasalita ng "Thank you so much, guys," judgmental, sobra siya, grabe siya ay iilan lang na mga salita ng mga bobo na mga artista. At hindi yan training ng mga pulis na jogging-jogging ka lang ay general na maski walang alam sa batas. At papatay ka lang ng tao at magtatanim ng droga sa mga biktima at mananakot sa mga tao at nanghuhulidap at manggagahasa ay ayos na. Mahirap mag-aral ng law. Si Tulfo ang umiidolo sa kanya ay mga mangmang na mga Filipino. Naalala ko dati si Evelyn yung tinulungan namin sa kaso. Palagi siya nanonood kay Tulfo. Sabi niya napakagaling daw ni Tulfo. Ito na nagkaroon siya ng problema, idinimande siya ng lending company kasi hindi niya nabayaran utang niya. Pumunta siya kay Tulfo, pumila sila madaling araw. Sabi niya pabalik-balik sila halos 4 times, walang nangyari. Ang yayabang daw ng mga staff ni Tulfo. Sabi namin si Tulfo walang alam yan kasi hindi yan lawyer, niloloko lang kayo, pinagkakakitaan lang kayo sa YouTube. Sabi niya oo nga, akala namin totoo yung nakikita namin sa TV. Sabi namin si Tulfo ang gusto nila ay away magkabit. Kasi kinakagat ng mga tanga. Kaya sabi niya tulungan mo naman ako sa kaso, kaya kami ang gumawa ng pleading submitted to the court. Natulungan namin siya, napadismiss namin ang kaso. Sabi namin kapag kaso ang problema ninyo hindi nyo kailangan si Tulfo.
Anong gagawin ni Tulfo sa kaso mo? Dadaldalan lang kayo. Hindi naman marunong yan. Pinagloloko lang kayo. Sabi niya oo nga wala naman pala alam. Puro lang yabang sa TV. Sabi namin ito ha si John Regala noon, sabi niya bibigyan daw niya ng 100,000 peso. Hanggang sa namatay na lang si John Regala hindi niya binigyan. Ni itlog, ni kamatis ay wala siyang maibigay. Sa bunganga dyan siya magaling. Sinungaling yan si Tulfo. Pinapaniwala niya ang tao na may alam siya sa batas. Puro yabang puro kwento wa naman wenta. Sa totoo lang hindi siya nakakatulong sa tao, instead siya pa ang tinutulungan ng tao para payamanin siya sa YouTube. Ang mga Filipino madaling maloko. Mga tanga kasi kayo. Ayon na himasmasan. Kaya hindi na siya nanunood sa TV. At ito rin mga anak nila tinanggal sa work dyan sa may Roxas Boulevard yung Big Brother Restaurant. Pumunta sila kay Tulfo 4 times din, madaling araw pumila din sila. Pabalik-balik sila walang nangyari. Sabi namin si Tulfo wala naman talaga alam yan kasi hindi yan lawyer. Mga lawyers nga walang alam sa batas lalo hindi na nagbabasa ng batas at hindi nagpa-practice sa profession, si Tulfo pa kaya na hindi naman abogado. Karamihan kasi sa tao madaling maniwala na akala nila matalino na akala nila kapag nakita sa TV ay totoo. Sabi namin ko segi para maniwala kayo na walang alam si Tulfo, puntahan ninyo at magpagawa kayo ng pleading submitted to the court na si Tulfo ang gagawa. Ayon naniniwala na sila sa amin na si Tulfo ay walang alam. Kasi puro lang yabang sa TV. Maraming mangmang na mga Filipino. Mantakin mo sina Tulfo, Robin Padilla, Lito Lapid, Bong Revilla, Bato de la Rosa, Bong Go ay naging senador na mga wala naman alam sa batas. Akala nila ang pag-aaral ng law ay kwentong Tulfo na yabang-yabang lang ay ayos na. At training ng mga pulis na jogging-jogging ka lang ay general na maski walang alam sa batas at akala nila na parang artista lang at candidates ng Miss Universe na ikikimbot mo lang puwet mo at magsasalita ng thank you so much ay okay na. May tinulungan kami OFW, pumunta sila kay Tulfo, hindi sila tinulungan kasi wala naman alam si Tulfo gumawa ng pleading submitted to the NLRC. Dinaldalan lang sila. Sabi ng tinulungan namin oo nga sir akala namin may alam wala naman alam puro yabang sa TV. Sabi namin wala naman talaga alam yan kasi hindi naman lawyer si Tulfo. Ni first year ng law ay hindi nag-aral pero sa kay abangan eksperto. Niloloko lang niya mga tao, pinagkakakitaan niya sa YouTube. Yung mga lawyers nga walang alam sa batas lalo na kapag hindi na nagbabasa at nagpa-practice sa profession, how much more si Tulfo na hindi naman nag-aral ng law. Ayon kami tumulong sa kaso, kami gumawa ng position paper kaya nanalo sa labor.
Kaya sabi nila hindi na sila nanood kasi wala naman pala alam. Sabi namin si Tulfo ay idol yan ng mga tanga na mga Filipino. Marami kasing mga mangmang na mga tao kaya naloloko. Sabi namin idol yan ng mga tanga. Kaya kapag may kaso kayo, maging complainant man kayo o akusado, dapat dumulog kayo sa abogado, hindi kay Tulfo o kung kanino pang sikat o kilala na tao na hindi naman abogado. Huwag kayong magpapaloko, dapat matuto na kayo. Kaya maraming mga senador at congressman na mga walang alam dahil sa kasalanan nyo. Dapat ang iboboto nyo sa Senado at Kongreso ay mga abogado at hindi yung nagpapanggap na abogado na hindi naman lawyer kagaya ni Mr. Tulfo na nagmamarunong sa batas, wala naman alam. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.